Hi guys, MOTO RACEta Vlog pala. Ang aga pa nating bumiyahe kasi pupunta tayo ng Bacolod. Kasi pupunta tayo ng paaralan dun sa Sum-ag. At habang tayo'y bumabiyahe, bigla na lang tayong napahinto kasi may hindi magandang inaasahang pangyayari. At eto, nag-leak pala. Lumabas yung oil dito sa tensioner na banda. Kaya pala, yung parang tumatakbo ako, parang hindi maganda yung pakiramdam. Kasi marami ng oil yung lumabas. Kaya tuloy, nagva-vibrate. Nakakatakot pa naman maubusan ng oil kasi mabigat sa bulsa. Kasi baka ano pa yung masira at malaki yung gagastusin natin. Pero no choice. Tatakbuhin na lang natin to pero sa mabagal na lang na takbo. Kasi wala namang shop dito at kilalang mekaniko. Kaya kayo, kapag babiyahe kayo, i-double check nyo na yung mga motor nyo. Lalo na yung oil tsaka preno. Kasi yung disgrasya at tsaka aberya, di mo yun maiiwasan sa daan. Kaya doble ingat at tsaka takbong pogi na lang. Para panigurado, safe ka sa biyahe mo. Maganda pala dito sa Valladolid Road, no? Siguro paborito dito ng mga rider sa mahilig mag top speed. Kasi sa mahaba na, hindi pa masikip. Kasi 4 lanes ito. Pero palaging isipin, mag-ingat sa bawat biyahe kasi yung buhay natin ay iisa lang. Huwag puro karera. Laging isipin na merong pamilya naghihintay sa bawat bahay natin. Kaya mag-ingat na lang kung maaari. At huwag maging kamote sa daan kasi baka ito pa yung dahilan ng disgrasya. First video ko pala ito, mga lods. Sana suportahan ninyo. Thank you. Ride safe always.